Okay, maayong adlaw no mga kapobre. Naa ta karon diri sa Bagnot gihapon mga kapobre. Wa kay lain natong ginalakaw-lakawan mga kapobre, Bagnot gyud permente. Kay gipakatawo man tang pobre. O nga naa ta diri karon. Kay manguha ta og kangkong para sa baboy. Atong ilawog sa baboy mga kapobre. Akong ipakita sa inyo ha karon kung unsaon pagkuha og kangkong. Kaya isa i-scroll mga kapobre. Patapusa sa ang video para mahibaw-an nyo kung unsa ang pagpanguha og kangkong mga kapobre. Amo ni atong kuhaan mga kapobre og kangkong. O mao na ni siya mga kapobre. Mamili-pili ta og kanang kuan. Ah, tambok. Tambok nga kangkong mga kapobre. Ay para dali ra pag tigom. Kanang tag-as pod siya mga kapobre. Murag medyo lapok yun mga kapobre. Ani, mao ni siya mga kapobre atong kuhaon kangkong para sa atoang baboy. Kay anayunon man to, pwede ra to siya pakaunon og kangkong. Ano siya dre mga kapobre. Atong kuhaon og kangkong. Medyo lapok yun siya mga kapobre. O sige lang. Anak man gyud ang pobre. Wa gyud tay gi balibaran nga kuan, malapok man og ma unsa diha, basta lang nga mahuman ang trabaho. Lawom-lawom gyud siya. Lawom gyud siya kay huyong-huyong man ni siya dire. Ano siya mga kapobre atong kuhaan og kangkong.
Tangkungan ni siya diri mga kapobre, padulong dito. Mga tangkungan ni siya diri. Atong ipa sabsab sa atoang baboy mga kapobre. Ay na lang alalay sa laog, alalay sa feeds. Dili kay ta madak-an og para palit og feeds. Okay ra man to siya pakaonon og tangkong mga kapobre kay anayonon man to. Nga okay ra nga mga tangkong-tangkongon siya. Pero og kanang pambaligya, ah, di mo silbi. Kay dugay mo dako og dili nimo i-feeds. Abtan og tuig-tuig una mo dako. Baboy ang tingog. Pero ang lawas baktin. Mga resulta basta dili nimo ma-feeds ang baboy. Kani ato kay pang-anay man, tangkong-tangkong ra. Pero naa gyapoy feeds, feeds ug tahop. Ang ato ang ginamix para dili ra pud tanan tangkong. Kay lain man pud og tanan tangkong ra pud. Murag magreklamo gyud ang baboy. Pang para ni nila panglingaw-lingaw, pang pa kaon-kaon sa ilahas kulungan. Ingani gyud ning mga pobre. Dili man ta gyud maka buan street og palit og feeds kay mahal. Mahal ang feeds. Ilalim. Wala tay kakuhaan para panglawog sa baboy. Una nga antos, antos lang gihapon. Walay kaluya. Walay kapuol. Agwanta. Mintras nga buhi pa. Kay ang tao sa kalibutan man gud, di man gyud tanan dato na man gyud pobre. Kami, ako kay nabilong man kita sa pobre nga kahimtang, awa tay mahimo. Dawat ta kung unsay gihatag sa Ginoo sa atoa. Ang importante lang mga kapobre, na may laglawas. Mura gani ako ang ginaampo.
Ah, may lang panglawas. Ah, okay na. Eh, matag adlaw makapanglihok-lihok gyud, mga pang maka pangita-kita gyud og kanang pangwarta basta may laglawas. Pag yung mga tunok mga kapobre. Ana man gid na. Kay lisod pud kaayo og puro ta dato diri sa kalibutan. Wala na puy mo trabaho. Unsa na lay kahimtang sa mga tao og puro na nay kwarta. Di na manarbaho ang tao kay puro na nay kwarta. Ug na mix gyud ang tao sa kalibutan. Nagoy pobre. Dili gyud pwede nga puro ra dato. Halo-halo gyud. Pero mas daghan gyud ang pobre kaysa dato. Kami gyud mi nagmahay nga pobre kay mo man gyud gihatag sa panahon nga naa gyud mi aning uh, kapobrehon. Dawat dawat kita kung unsay naa. Wa man tay mahimo. Human na tag panguha mga kapobre. Mao na na atong nakuha, uh, tangkong para sa ilawog sa baboy. Pero mga kapobre, human na ta og kuha. Hinay-hinay po ta og uli. Okay. Ana atong tangkong, ato nang gidala. Siya. Human na tag panguha, hinay-hinay na ta og uli na pod. Ay hapon na. Taod-taod. Ang lawog na punta sa ato ang binuhing baboy.
Kani ato ang gikuha nga tangkong mga kapobre, alalay lang ni sa lahog sa anayonon, kay anayonon man ang baboy nga ako ang gibuhi. Kay di makaya og puro ra feeds. Kay mahal kayo ang feeds mga kapobre. Karon padulong na ta og uli mga kapobre. Wow. Nice view diri mga kapobre. Mo ni atong gipanguhaan og tangkong. Siya mo ni tangkong. Karon hinahinay na ta og uli. Init-init pa mga kapobre. Ay, karon mga alas tres kapin siguro ang oras. Ug man naman tagpanguha. Mo ni atong kuha mga kapobre. Ana, tangkong atong gisulod og sako. Okay, sa lahat ng mga subscriber o viewers, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa ako ang YouTube channel, uh, Pobreng Channel Vlog, o sa pag-follow sa akong Facebook page. Sa tanan nga nag-subscribe no sa akong YouTube channel, daghang salamat sa nag-subscribe. Paki-like ang paki-like and shares lang mga kapobre sa akoang YouTube channel. At sa lahat ng nag follow sa akoang Facebook page, maraming salamat sa inyo. At sana po magtulungan po tayo sa ating YouTube channel at saka Facebook page para dumami yung mga followers natin at saka subscriber.
I-subscribe ko din po kayo at i-subscribe din po ninyo ako, mga kapobre. Pobreng Channel Vlog. Sa tanan akong mga subscriber, no, salamat. Uh, mga followers, salamat gihapon. At yun lang po, mga kapobre. Thank you sa inyong lahat. And bye-bye. Babu.